Bakit ba hindi sila nakikinig? Yun ba yung nararamdaman mo? Eh, ang tanong, ikaw ba ay nakikinig? Minsan talaga, sabi nga nila, kailangan ang baguhin mo muna yung sarili mo bago mo baguhin ang mundo. Hindi mo mababago ang ibang tao, pero magugulat ka kapag binago mo ang sarili mo, pati ang mga nakapaligid sa'yo ay nagbabago din. So kung gusto mong mapakinggan ka, bakit di mo subukan na makinig? Paano ba makinig? Ibaba ang judgment. Hindi lang sa bibig. Minsan kala mo tahimik ka lang, pero yun pala yung utak mo nang huhusga na ng kapwa. Sino bang gusto nating pakinggan? Yung nanay natin? Asawa natin? Ang alam ko, kapag pamilya, alam natin nagmamalasakit yun. So let's give them uh, the benefit of the doubt. Pakinggan lang natin kung ano ang kanilang pinanggagalingan. At sigurado ako, meron ka ring matututunan.